Hi guys! Maayong adlaw sa tanan mga Mels Life. Welcome or welcome back here diri sa ating YouTube channel. So kung bago pa mo diri guys, ipalihog jud ko diha og click like, share and subscribe, and also guys, paki-bell all pod ang notification bell para din guys ma-notify mo sa ating mga future upload. Maayong adlaw kanito kanatong tanan guys. Happy Friday sa tanan. Biyernes karon guys, petsa sais aning bulan sa September. Time flies uh, goes very fast. Karong adlaw diay guys, nag nag uh, sugod na po tag vlog no kay pasilan guys ang ato ang um, YouTube channel ben luoya na kaayo guys. So uh, nag-vlog ko karon guys, on the way ko sa akong trabahuan. So sayo kayo kuning mata alas singko. Kada alas singko na ko gumigising po guys dahil po ay uh, maaga na po ang akong trabaho matag adlaw. Um, uh, alas siyete po ang uh, duty nato sa gabi sa buntag. So mo nang sayo kaayo ko guys, uh, makita ninyo nga ang ato ang sunshine no, uh, nindot pa kayo ato ang kuan kanang sunrise kay sayo pa man lagi diri guys. Sayo pa kay diri. So nag-decide ko guys nga mag-vlog ko padulong sa akong work kay um kini laging talagsa na lang ko maka-film tungod sa kabisihan guys, di man gud ko maka-film-film sa ako ang property nga gitrabahuan. Pasensya na mo guys na wala tay um, kaayoy mga video. Pero sobrang salamat kay sa inyong tanan guys. Sobrang thank you kay sa inyong tanan. Um, sa inyong pagsuporta sa ating mga new subscriber. Sobrang salamat kayo. Gusto ko mag super thank you. Mega shout out sa aking kaibigan nga kuan guys, kanang gitagaan ko niya og kanang kanang bulak. Sobrang thank you kaayo sir. Uh, dili ka magpa-mention pero sobrang thank you. Gitanom na nako ang bulak gahapon. Um, kana bitong bulak nga dagko kay guys, kanang murag antulanga bitaw sa tua, gitagaan ko um, niya. Sobrang salamat kaayo. Unya guys, uh, on the way ko karon sa work. Uh, medyo matraffic-traffic ng kunti bisan tuod og alas sais pa diri. Alas sais pa diri sa buntag guys. Alas singko man kuning mata, alas sais pa karon diri sa buntag. Unya, medyo tugnaw-tugnaw na dito sa amin sa U S guys. Medyo malamig na po dito sa amin kaya naka kuan na tayo, naka-jacket na tayo no, kay kay kuan man kay kanamang um medyo ano na siya kay magfo-fall na. Kaya medyo matraffic ang panahon ngayon. Pero um Okay lang po yan guys dahil po ay ay medyo maaga man tayo umalis. So yan guys, ayan po ang ating uh, mga kapaligiran today. Pakita ko lang sa inyo guys para para din ma may update din tayo sa ating YouTube channel. Sobrang thank you guys, parati po akong nag-upload ng mga short videos. Also guys, sa ating mga new subscribers po, sobrang thank you po sa inyo. Sobrang salamat po sa inyong lahat guys. Mao na ang ang ating kapaligiran today. Ang ganda ng sunset, ay sunrise guys. Sobrang ganda yung sunrise kasi po sobrang aga pa po rito. Pero ganun pa man ay ganun pa man yung ating trabaho. Kaya nag-ano po ako guys, um, busy-busy po ang ating uh, ang ating work. Kaya ano, uh, wala po ako, hindi ako maka-film-film kay pag-uwi ko guys. Kuan na kanang gabi na bitaw. So ayan po ang ating kapaligiran today. It's not bad. Oo. So so ayan guys, uh, abangan na lang ninyo ako guys mamaya sa trabahoan kasi ano siya guys, um yung work ko kasi guys alas siyete. Ma masyadong maaga yung ating trabaho ba. Tapos naman kuan kanang sa nag-comment pala guys doon sa aking uh, video nung last noong nang harvest ako ng kamatis. Ayun, may may nag-P M po sa akin guys na kuan, dito ba daw sa Amerika mag-uuma pa din ba daw ako? Ay salamat kasi mong comment ma'am kay um sa among bukid dati ma'am, noong sa bukid pa ako nakatira doon sa Mindanao, eh, hindi ma hindi po mawawala sa amin ang ang kuan, for sure makaintindi ka ng Bisaya kasi Bisaya man yung P M mo no. Kuan, yung sa yung sa Mindanao pa po ako nakatira guys, um, talagang ang ang pamumuhay namin ay mag-uma, yung mag magtanim ng mga palay, mag kuan ng mga mais, magtanim ng mais, manguha ng balanghoy. Yun ang aming kuan guys, uh, yun ang aking ang aming panginabuhi kumbaga sa Bisaya pa ba. Pag abot ko dinhi sa Amerika guys, um para lang masabtan nimo ma'am no, kay pag abot na ko diri sa Amerika ma'am, kanang i-explain pag ginako diri sa imo no. Kay kuan kanang dili pwede dito nga wala kang magawa-gawa sa kuan, wala kang magawa-gawa sa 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 di, dito ba yung mag, dili ka mag-garden garden, yung yung di ka magtanim ng prutas kasi wala. Kasi dito guys kuan, mahal kayo dito ang mga utanon dito, mga gulay.
Yung mga kuan guys, yung mga, alam niyo guys, yung mga pichay, mga ganon, mga tag eight dollar, five to eight dollar dito kung depende sa depende sa kalaki, sa kalakihan po. Tapos naman guys, um, tapos naman, so, so kung may area ka, may kunti kang area, hindi ko man din ibig sabihin na malaking isa ka hektar aking garden, pero pero kuan kanang makatulong po siya sa lalong-lalo na kung kailangan mo nang kumaon ng udlot sa kamote. O, edi doon doon ka na lang sa garden mo magkuha. So hindi po ibig sabihin, ma'am, na pag nag-uma pa rin ako rito, may trabaho man, may trabaho man ako, may may work ako, may katulad ngayon, may may full-time work po ako. So pero sobrang thank you kaayo, no? Sobrang thank you kaayo sa inyo nga sa tanan nga nagtanong nga ako kuno nag nag-uma paghihapon ko diri sa Amerika. Um di man po na siya guys matawag og uma kay garden raman, gamay raman na siya guys nga garden, pero yun ang ang uh, kanang kuan ako dito eh dinhi eh, kanang kalingawan ba, kumbaga sa Bisaya kalingawan inana niya. Sa nag-comment po di ay guys nga katong sige kog upload upload sa Reels nga kato ganing kuan katong uh, manguhit ko kanang prutas diha, hindi naman daw akin. Ay, ang dami na pong mga vlogger dyan nga nagpunta guys. Uh, marami na mga vlogger nagpunta dyan, nanguha dyan. Uh, mi nag ano dyan, nag nag uh, nano, na ano po nila yan, na, na tinuod po na nga ako ng tanom. Ayaw mo pag grabe po ng inyong mga kuan niyo, ay makasakit man sa puso. Yung nagpusing-pusing po ako dyan dyan guys sa Reels, especially yung manguha ako ng prutas dyan. Uh, sa akin po yan, hindi po yan sa ibang bahay. Lisod po, og lisod po guys, og kanang manguha kag kanang mga kuan dinhi sa Amerika, manguha lang ka des backyard, wala kay nang dili imo. Lisod po og kanang ingon ana, no? So, sa, sobrang salamat kay ninyo guys sa inyong mga sa inyong mga message po nako kay murag maintriga po ta ba nga kinahanglan nato tubagon. Dugay na na ninyo nga kuan ako nga pila na nakasimana nako nga nga kanang message. Um bahin anang mag-uuma. Aw unsaon man ginako nga ani man gyapon akong life dinhi, no. Unya kato pong nag-P M nga ako ba ko nang punuan ng akong sige pusing-pusingan diha, ah, basin kuno ah, prutas sa ibang bahay, ay hindi uy. Ah, kanang kuan kanang lisod po og manguha lang tano. Dili ato ano. Nanabuwang na dinhi sa Amerika guys, dili man gud ganyan. So gusto ko lang eh tubago ng inyong mga question kasi medyo matagal-tagal na tayo hindi nakapag-vlog. Pero salamat kay ninyo guys kasi napansin ninyo ako, no? Sa akong kapobrehon diri, napansin pa rin ninyo ako. So katulad ngayon, may full-time work man ako. Tapos naman mamaya-maya naman guys, may harvest na naman uli ako doon ng mga Kuan, alam nyo, sabihin ko sa inyo guys, uh, kung na, iba, na sa kayo sa ibang bansa, kuan, basta magkugi lang kayo guys, magkugihan lang kayo ba? Sabihin ninyo, sa amin kasi dito, wala, walang matamnan, ganyan kayo no. Uh, lisod po, magbutang lang ninyo dyan sa kuan guys, kaang. Kung gustuhin din ninyo magpareha sa akin, aw, ilagay ninyo guys sa kaang. May mga kaang man dyan. So, so yan guys, uh, medyo, medyo na ano tayo nitong uh, video natin to. Kay gusto kong sagutin yung mga, sagutin yung mga tanong nyo. Ay, sobrang haba pa yung message ni nung kuan, nung isa sa ating mga followers siguro, secret viewer natin. Um, parati daw ako, mag-uuma pa ba din daw ako? At saka yung prutas din daw, magkuha pa daw ako, hindi naman daw akin. Pasilan, ang dami ng, ang dami ng kuan guys, ang dami na nakapunta dyan. Mga vlogger dito sa Nebraska, U S A guys, nakapunta na dyan sa aking backyard. So, so yun guys, um, gusto ko lang i-klaro sa inyo. Tapos naman guys, malapit na tayo sa aking work. So ito po ang ating uh, ano today. Medyo matraffic ng konti. Tapos naman guys, ano, ah, uh, in five minutes, nandoon na po ako sa, in five minutes guys, nandoon na po ako sa work. So sobrang salamat sa inyong mga tanong, no? Naa pa may mga question, P M lang kayo guys sa Mel's Life in Nebraska YouTube channel. I mean sa Mel's, Mel's Life in Nebraska Facebook page. Ayan, doon kayo guys, mag-comment kayo doon. Tsaka magbigyan natin ng pansin po, no, yung mga iba nating mga kaibigan, para din sila guys ay, kumbaga mamahilo na sila sa ilang mga pangutana. So, sobrang thank you kay sa inyo guys. Salamat kaayo sa kuan, ano, kasi ano man ang magawa ko dito sa U S, kahit nasa U S A ako, akuan, uh, mahirap man guys nga hindi ka po magpakatotoo, no, kay kailangan talaga is realidad man, man natin yan eh. Eh ganun talaga ang ano ko dito, buhay ko rito. Pero pero hindi ko hindi ko man ibig sabihin guys na kanang kanang ano ba, kanang uh, magtinapulan ba ka dito ba, kay og, kung magtinapulan ko ta sa buhay guys, kayo magiging matamad tayo, wala walang wala din tayo magawa sa kuan. So kung kayo ay ang inyong ginawa ay mag magkuan lang, mag mag um, Mag, uh, ano tawag dito, mangbash lang kayo ng iba pang mga tao. Oh, trabaho din ninyo yan, no? Kasi dito sa U S guys, di pwede nga mag, di pwede guys nga magtanga-tanga ka rito. Yung mag, magkuan ka ba, kanang mag, uh, wala ka lang gagawin. Mahirap, mahirap dito guys kasi di man ako dito milyonarya, siyempre. Kailangan ko guys na may trabaho ako, may kuan ako, may kunting, may kunting kita, may, may kuan, may, um, may pagkaabalahan kumbaga ba. Mahirap. Pasensya na kayo guys kasi minsan yung salita natin Tagalog, Bisaya lagi ni. Kay para masabtan sa ating mga mga kuan, for sure nang nang gi-comment diyan, puro yan mga kapwa ko Bisaya, no, kay Bisaya man yung mga question ninyo, no. So, ayan guys, uh, nandito na ako. Uh, nandito na ako sa aking work. So, ito na yung aking ating madaanan. Ito yung madaanan natin guys. Tingnan mo yung ating area rito. Uh, kuan, uh, medyo maaga pa pero ang uh, alas siyete pa man ang ating uh, duty. Pero hap, ano na. Dahil guys ay maaga ang trabaho natin guys. Ako alas singko mata na ako guys. Gising na ako ng five A M. Kasi ganun, ganun ang buhay. Kailangan laban lang. Laban lang talaga. So, ito yung ating, ito yung ang aking work guys. Dito ako nagtatrabaho. Dito ako nag-work guys. Dito ako nagtatrabaho guys. So, sana ay nata- nasagot na ako ang inyong mga pangutana, no? Naa pa mo'y mga pangutana, i-P M lang ninyo diha guys sa Mel's Life in Nebraska Facebook page. Doon lang ninyo i-P M. So, sobrang salamat kay sa inyong tanan guys. Nandito na ako sa aking trabahuan guys. Ah, nandito na ako sa work. Ayan, nandito na ako sa aking trabahuan guys. So, i-end na nako itong aking video for today guys. And I hope to catch you all sa ating next video. Amping mo kanunay guys. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Unya, um, happy happy Friday sa tanan. Bye bye!